Hi mga besh! Magandang buhay!
So,
So, for today's video, tayo po ay maghihilamon.
mga
Mga besh, samahan niyo ako.
ika nga mga
Besh, bawal ang mapagod kasi hindi tayo mayaman.
dahil may mga bawal
Mga salita, bawal tamarin o mapagod pagka ikaw ay nanay na.
pag o
O di ba mga besh, dapat naman talaga, di ba?
singa
Minsan, buhay natin kahit nahihirapan tayo, pili pa rin natin gawin para sa mga anak natin, di ba?
ni gugus
Gustuhin nating maging masaya sila sa maging masaya tayo.
yes Ika
Ika nga mga besh, pwede ang mapagod, pero bawal ang bumitaw.
pero
Kaya ayan nga mga besh, hindi ko talaga binibitawan ang aking sadol.
Tagalog
Kung tawagin ay piko. Nga nasabi ko nga di ba mga besh, ang tawag niyan kasi sa amin ay sadol.
ko
Yun na yung nakasanayan ko. Yun naman mga besh, eh hindi ko talaga binibitawan yan.
ko o
Diba? Ang daming damo. Sabi nga nila mga besh, aanhin pa yung damo kung patay na yung kabayo kasi kinarne mo, char.
Todo
Waswas talaga ako dyan mga besh.
kasi
Para mas malapad yung malilinisan natin, diba?
pero syempre
Pre, nakakaramdam din ako ng pagod dyan. O, tingnan nyo.
masakit
Dyan ang likod ko mga besh.
pero
Go, go, go! Keep fighting mga besh.
ika nga
Mga besh, kung pinagkaitan tayo ng tadhana noon, huwag kang mag-alala dahil nire-rest back tayo ngayon.
ay
Kaya nga ako naghihilamon mga besh, hindi ako mayaman para bilhin ang kahapon.
dahil pero handa
Ako utangin ang ngayon.
kasama
Saba ka lang buong maghapon.
ay
Ayan na nga mga besh, tapos na nga ako doon sa aking paghihilamon. Punta na naman nga ako dito sa kabilang side.
on nakita ko
Nga yung mag-inang baka, yung anak na baka, eh, love na love niya talaga yung kanyang ina.
ka ina nga ay ano ba
Since mga besh, no, sila ay mga hayop o animals. Ba yan? Para ako nagmumura. Ay nagmamahalan, diba?
pero
Mga besh, hindi ako nagmumura ha.
di
Diba? Ganun naman talaga ang tawag sa kanila, hayop o animals.
bakit kaya
Kaya ganun mga besh, no, yung words nila eh, ginamit mo, masama lang ng hayop ka!
pag na
Papatayin kita!
animal
Animal ka! Bakit ka pa bumalik? Oops mga besh, char-char lang yun ha.
bigyan ko
Wala ng sample.
mas
Masyadong dirty-minded. Nanyo naman mga besh, ang lambing-lambing nilang dalawa.
sweet
Sweet nga pala nilang tingnan. Kaya naman ko sila.
ta
O, diba? Nakatingin pa nga sila sa akin eh. Itong isang bakang to, eh nagugulat ako.
eh
Hindi damo yung kinakain niya mga besh. Hindi dahon, diba?
besh
Bakit kaya kinakain niya yan? Siguro nagpapasikat lang siya sa akin. Doon ko lang talaga mga besh naisip.
doon ahip hat
Hindi pala dapat ng minamahal mo ay kailangang ipaglaban mo. Yung iba, kukunwari lang, Na mahal ka.
dahil mo
Char! Lagi mong tatandaan, mga besh, na hindi lahat ng lumalapit sa'yo ay totoo. Yung iba, meron lang motibo. Char! Ayan na nga, mga besh, pas na nga muna tayo dyan sa kaka-relate natin. Dahil ako'y uuwi na at magti-TikTok.
Bye!